Samahan nyo nga pala ako ngayon maglibot-libot dito sa bukid guys. Dahil ngayong araw ay maghahanap tayo ng pwede nating makain. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang ay pumunta na tayo dito sa bukid kasi maghahanap tayo ng maulam namin sa tanghali. Pero dumaan muna tayo dito sa aming bahay kubo kasi pinuntahan ko dito si tatay. Dahil ngayong araw ay matatanggap na daw nila ang kanilang birthday gift. Malaking tulong na rin yun kanila tatay para mabili nila lahat ang kanilang pangangailangan. Hindi naman yun masyadong malaki pero importante meron din silang natanggap sa birthday nila. At sa mga nagtataka kung saan galing yun, sa senior citizen nga pala yun. Kaya pagkatapos ay diretso na rin tayo naghanap ng gulay na pwede namin maulam sa tanghali. Dahil marami din akong nababasa na mga comment nyo na adobong labong na naman, kaya ito yung hinanap natin ngayong araw. Meron na sana akong nakitang mga labong dito kaso lang puro na patay. Siguro sa sobrang init din ng panahon. At meron nga tayong nakita na puso ng saging pero hindi lang natin kinuha kasi hindi yan yung target natin ngayon. Kaya dito lumipat lang din tayo sa mga lugar na maraming puno ng kawayan kasi wala talaga tayong nakita ditong labong. Kaya habang naglalakad ako dito ay meron nga pala akong nakita na puno ng mangga. Kaso lang wala nang masyadong bunga, siguro naunahan na tayo. Pero meron nga tayong napulot dito na pwede pang makain. Tinikman nga natin kung okay ba, kung matamis ba. Kakaiba din pala yung mangga na to kasi sobrang tamis. Grabe yung tamis, nakakapanindig balahibo talaga. Kaya pagkatapos ay umalis na rin tayo para maghanap ulit ng labong. Sana ngayong araw ay makakita tayo, wag lang talaga tayong mawala ng pag-asa. At dito banda ay nakakita na nga tayo ulit ng mga puno ng kawayan. Pero kaso lang parehas din dun sa kabila. Meron nga pero kaso mga patay na. At tingnan nyo naman yan guys, oh, sobrang gandang gagamba. Kapag makagat ka niyan talagang lalabas yung pawis mo. At dahil nga wala tayong nakuhang labong sa nakita nating puno ng kawayan kaya umalis na lang tayo. At tingnan nyo naman yung lupa dito sa amin ngayon guys, sobrang biyak-biyak na dahil sa sobrang init ng panahon. At nakakita nga pala ako dito ng hinog na kakao kaya kinuha ko na rin. Pero kaso lang yung pagbiyak natin ay wala na, bulok na pala. Kaya dito ay nakikita din tayo ng puno ng papaya na merong hinog. At hindi na rin ako nagdadalawang isip na kuhain kasi medyo matagal na rin ako hindi nakatikim ng papaya. At sobrang sarap ng papaya na to kasi sobrang tamis. Kaya pagkatapos natin kumain ng papaya ay meron din tayong nakita dito na hinog na saging. Pero kaso lang pagkatapos kong nabalatan, sayang bulok na rin pala. Pero kahit bulok pa yan, syempre tikman pa rin natin. Pasensya na kayo sa ingay ng voice over ko guys, medyo maulan dito sa bundok. Kaya pagkatapos tinalian lang din natin tong dala nating ringgi. Dahil nga ay wala tayong nakita na labong kaya puso na lang ng saging yung kukuhain natin. Pero kaso lang dito banda ay habang naglalakad ako ay meron na naman akong nakita. Ang dami ko dito bandang nakitang kangkong kaya ito na lang yung kinuha ko. Dahil din kasi kapag wala tayong nakita ng puso ng saging ay babalik din tayo dito. Kaya habang nangunguha ako ng kangkong ay meron akong nakitang prutas dito. Parang pipino nga pala yung porma niya kaya tikman na rin natin. Pipino nga talaga yung lasa niya pero ang kaibahan lang ay maliit siya sa totoong pipino. At ilang minutong pagkuha lang natin ng kangkong ay ganito na karami yung nakuha natin. Kaya diretso na rin tayong umuwi sa bahay para maluto na natin yung mga nakuha nating kangkong. Labong talaga yung plano natin sa bukid pero wala tayong nakuha kaya napunta na lang tayo sa kangkong. Pero okay lang yan, ang importante meron pa rin tayong dala na pwede namin maulam sa tanghali. Kaya buti na lang ay dito talaga ako tumira sa probinsya kasi napakaraming libre. Pagkatapos nga pala natin nagayat ang kangkong ay nilipat lang Lang din natin dito sa malaking lagayan. Pagkatapos ay hugasan lang din natin. Ganitong panahon yung maganda manguha ng kangkong kasi safety talaga. Kasi kapag manguha ka ng kangkong na taniman na ng palay, hindi mo alam na yung kangkong na kinuha mo ay meron palang spray. Kaya habang pinapainit natin yung kawali ay naghiwa lang din tayo ng bawang at sibuyas. Adobong kangkong nga pala yung gagawin natin ngayon at simple lang, wala nang masyadong maraming ilalagay. Kaya nung uminit na yung kawali ay nilagay na rin natin yung mantika at sunod na rin natin nilagay yung nahiwa natin na bawang at sibuyas. At nung lumabas na yung amoy ng bawang at sibuyas ay sunod na rin natin nilagay yung kangkong. Halo-haloin lang din natin yan saglit at medyo marami din pala yung nakuha natin. Marami lang yan tingnan pero kapag naluto na yan ay liliit din yan. Kaya sunod na rin natin nilagay yung toyo at naglagay lang din tayo ng kunting tubig. Pagkatapos takpan lang din natin para pakuluan. Kaya sa ilang minuto lang ay malambot na, kaya sunod na rin natin ilagay yung mga pampalasa. Nilagay ko nga lang pala yung sobrang toyo, pagkatapos oyster sauce, pagkatapos halo-haloin lang din natin muna saglit at naglagay lang din tayo ng kunting bitchin. Kaya nung okay na ay oras na para tikman na natin kung ano yung lasa. Kaya pagtikim nga natin dito ay sakto lang, masarap at hindi naman masyadong maalat. Kaya hinango na rin natin yung kawali at ito na nga pala guys yung adobo nating kangkong. Yung plano natin na labong napunta sa puso ng saging hanggang sa napunta na rin sa kangkong. Kaya ang resulta adobong kangkong. Kaya oras na para kumain. Kaya kung meron kayong kangkong dyan sa bahay nyo guys ay subukan nyo rin yung ganitong luto. Sobrang sulit talaga. Kaya kung nakaabot ka sa video na to guys, kung may lalabas na ad sa dulo ng video na to, sana wag mong skip kasi malaking tulong na yan sa akin. Maraming salamat po. I love you.